Against the light. <laughs> Lingaw kay guys. Lingaw kay usa po sila mo. <laughs> Lingaw kay sa sila mo, guys, oh. Wala mo sunod dito na ora ka. Ano, dito, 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 sige, kut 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 yung kuwan dito. <laughs> Hana. Laki ng tulugan niya, oh. Yung medal ni ate niya, ginagalaw. Nako. Bakit apat na lang yan nga? Di ba lima yan?
Nahila na
Ay, hila niya. La, galitan nga ate mo niyan. La,
Suot mo na.
Sinira mo yung medal niya. La, sinira mo na. Galitan ka ng ate mo. Di siya patintal ga, oh.
Ba't nilakawan to?
Di siya patintal ga.
Tumutunog-tunog kasi ang ano, yung kamay niya.
<laughs> Naging active na siya ulit dahil dati guys, ano yan siya. Nang lagi namin pinapaliguan araw-araw. Nanghina siya, tapos nasusuka. Tapos ang lambot talaga siya, nang lambot na eh. Ngayon, ginagatas namin. Bumalik na yung sigla niya. Ang bait ng pusa niya, hindi mangingialam sa pagkain yan. Ulam. Pag natin ibigay sa kanya, hindi rin niya kainin.
Bawal ang kamay.
Iiyak lang yan kung manghingi. Kumbaga yung gustong gusto na niyang kumain, tapos ayaw pang bigyan. Yan, iiyak yan siya. Tuwang-tuwa rin yung bata sa lalim, oh. <laughs> Shout out!